Ang mga komedyanteng nakapwesto sa mga comedy bars, maaaring kumita mula 700 hanggang 2,000 piso kada gabi. At kung mas sikat, maaari raw itong umabot ng daang-daang libo kada comedy gig.
El Cantor Murkamo Marhaba.
Stepping stone din daw nila ito para tuluyang mapasok ang showbiz.
Tingnan mo na hap.
Ilan nga sa pinakasikat na komedyante ngayon mula sa mga comedy bar.
Mararamdaman mo kung sino meron talaga at sino yung parang pinasok lang to because of trabaho and all.
Nasa sense mo agad.
Oo, alam mo agad. Unang tingin mo, alam mo kung sinong papalo, sinong kiklik, sinong sisikat.
Kaya marami ang naisundan ang kanilang mga yapak. Kasama na rito si Tiny.
Hey. Oh, nagulat kayo, no? Akala niyo si Bandolph to. Alam mo, sa totoo lang, pag nakikita niyo ako lagi, sa mga outfit ko, madalas ang suot ko violet. Kasi at least ngayon malaman niyo bakla si Barney.
10 taon ang kinakarir ni Tiny ang magpasaya ng publiko. At kung saan-saan na ngang mga bayan at probinsya siya nakapag-perform.
Yun yung talagang alam kong pwede kong gawin. At kaya kong gawin talaga ng mapapanindigan ko. May mga younger breed ng comedian eh. So yun na yung parang sila na yung mas napapansin. Kapag tumatanda ka na, medyo nawawali ka na, hindi ka na masyadong kinukuha. Hanggang sa nakatry ako sa iba-ibang comedy bar na. Pero hindi pa rin yung mga top caliber.
Ang kanyang kinikita sa pagpapatawa, kalimitan kasya lang daw na pamasahe papunta sa mga gig.
Noon, nung nag-start ako kasi parang mga 300, 400 lang eh. Yung kinikita namin na per night. Tapos hindi pa naman gabi-gabi yung show. Pero nung ano, tumataas naman 500 to 1,000. Pero since na lahat naman, kapag tumaas ang sahod mo, tumataas din lahat ng bilihin, gas at saka yung mga pamasahe. Aalis ka ng bahay, nakaganitong itsura, ano lang naman mag-jeep ka, di ba? <laughs> Para naman akong, ano, loko-loko naman nun, di ba? <laughs> Di ba? Sabi ko, manong bayad po, yung ganon. Tapos ganito itsura mo, boses lalaki ka.
Dahil hindi araw-araw Pasko para sa mga maliliit na komedyanteng tulad ni Tiny, humahanap siya ng ibang raket.
Nag-events ako, no? Nag-handle ako ng weddings, debut, mga corporate events, fiesta. Tapos basta lahat ng pwede na may entertainment, yun ang hinahandle ko.
Tulad ng ibang propesyon, kahit pa raw narating mo na ang tugatog ng tagumpay sa pagiging komedyante, hindi nangangahulugang tuloy-tuloy na ang iyong pag-asenso. Ang komedyanteng si Gary Lising na nakilala noon sa sitcom na Champoy, Nakapagpundar naman si Mang Gary at nagkaroon pa nga ng mga negosyo. Napag-aral din niya ng medisina ang nag-iisang anak. Pero isang trahedya ang sumubok sa kanya. Si Mang Gary nagkasakit sa puso.
Something happened to me. Na-heart attack ako. O, naopera ako. Na may 5 angioplasty ako. Nawala lahat yung pera ko doon. All my money went to the hospital. Sa medical bills ko, nawala na lahat. Wala na, biglang wala na akong trabaho because I felt weak. Basta siguraduhin mo lang ha, wala na akong pera eh. Gutom na ang aking pamilya.
Anila, laughter is the best medicine. Pero sa kaso ni Mang Gary na dating nagbibigay ligaya, siya ngayon ang nangangailangan ng medisina.
Still get by with the help of my friends.
Wow, kanta yun.
Oh. Still get by with yung mga my classmates are the one helping me out. Ganun. So I don't have nothing now, no income at all. <laughs> Masakit yun eh, yung maghihingi ka sa kanya. Pero mapipilitan ka na eh. Wala ka nang pupunta na ano, mag-hold up ako.
Tanggap din daw ni Mang Gary na iba na ang usong estilo ngayon ng komedya.
That's the trend eh. Ganun. The trend of life is change. Di ba? Pero ang dami pang tao na gusto sa akin. Maski wala na ako sa TV for a long time, pupunta ka sa, lalakad lang ako sa mall, kilalang kilala ko eh.